Since this is about gaslight, so it's a psychological thing, manipulation. Pero siguro, no, para din sa ka- kaalaman ng lahat, alam niyo ba yung gaslight na to? Hindi ito new term.
Mhm.
It started nineteen forty-four.
Wow.
Ganun siya katagal na. It's actually a film. Ay, yung film na to, it's about yung, yung husband niya, parang dahil nagluloko siya, pinalalabas niya na nasisiraan na ng bait yung asawa niya. At yung feeling ng asawa niya, nasisiraan na nga siya. Kasi nga, natitwist lahat yung mga, ah, sinasabing istorya. At, and then it will come to a point na nagda-doubt na siya, pati yung reality na iniisip nung asawa niya, eh, na, ano na rin, nalilito na.
Mhm.
So, ganun talaga yung phenomenon ng gaslighting. Yung, yung own reality mo is dinadoubt mo, yung sinasabing memory, yung perception mo, talagang naaapektuhan. And dito, uh, it's a clear, ano, parang perspective na makikita mo na marami talagang taong nagagaslight. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, kung minsan kahit sa trabaho, kaya kang i-gaslight ng mga tao.
Mhm.
Even, it's actually, pag titignan mo, it's a form of bullying. Di ba?
Mhm.
Pwede siyang bullying, pero kasi ito another form dahil kasi wala itong physical manifestation na sasaktan ka or yung talagang sabihin na natin eh, physical abuse ka.
Mhm.
It's something psychological to the point na ang mangyayari talagang pagdududahan mo lahat ng mga ginagawa mo. Pero dito, sige, characterize natin yung ginawa dito ni ano, Dindin. Yung sinabi niyang binalikan after.
Mhm.
Alam mo, yun na yung talagang ano eh, sabihin na natin true to form na nag-gaslight siya. Bakit? Kasi parang bakit niya kailangan balikan? Eh, alam na niyang mali yung ginawa. So, usually, ito yung mga simptomas na makikita mong red flags na ikaw pa yung nagiging apologetic dun sa situation na pinagbibigyan mo siya kasi baka nga mag-work.
Tama. True.
Pero buti na lang natauhan siya. Yun yung maganda dun. Kasi bibihira yung talagang sabihin na natin at their own, eh, marirealize nila. It, sometimes you really need another people na parang makakita, huy, naloloko ka na, hindi mo pa ba naiisip yan? And definitely, pag sinabi natin ang isang tao ay nanggagaslight, one thing, napaka-possessive ng personality niyan.
Mhm.
And usually, pag personality na merong po, yung pagiging possessive, tapos yung ganyan na masyadong magaling manligaw, tapos meron palang ibang nililigawan, ito yung mga tipo ng ano, irrational, eh, pag titignan mo yung dynamics behind this, parang pinalalabas nitong taong ito na ayaw na ayaw niya na magkakaroon ng fear of abandonment. So ito pa pwedeng kombinasyon ng isang borderline personality at narcissistic. Kaya di ba kung tutusin, he always wanted to be in control.
Yes.
Tapos at the same time, ayaw niya ng abandonment. Kaya kung minsan napaka-excessive din na parang tuloy-tuloy, di ba? Na ang ganda-ganda ng panliligaw during the time na hindi pa sila nagkikita.
Mhm.
Talagang ang galing ng manipulation, which really happens. So, um, etong pangyayaring to, true to form na gaslighting.